Hanap niyo ba ay abot kaya at sariwang mga produkto para sa mga nagbabalak mamili ng kanilang isasahog na ulam? Sa mga susunod na araw, alamin natin ang presyo ng mga ito sa Kadiwa Store. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Bago pumasok sa trabaho, dumaan muna sa Kadiwa Store sa Department of Agriculture Main Office sa Quezon City si Amy Cruz na taga Montalban, Rizal. Inagahan na niya ang pamimili dahil baka hindi na raw niya kasi maabutan na bukas ang Kadiwa Store. Bumili siya ng mga pansahog na gulay para sa lulutuin niyang beef broccoli at sinigang na baboy para sa kanilang dinner na request ng kanyang mga anak. Bukod kasi sa makakatipid siya, makatitiyak pa si Amy na sariwa ang kanyang mga mabibiling gulay sa Kadiwa.
Mm, actually, fresh yung mga gulay nila palagi, everyday. Tapos pati din yung fruits nila dun sa labas. Actually, bumili nga rin ako nung ano, nung dragon fruit. So, mas mura dito.
Ang talong, okra, sibuyas na pula at siling green mabibili sa halagang ninety pesos per kilo. eighty pesos naman ang kada kilo ng labanos at sibuyas puti. one hundred pesos ang kada kilo ng ampalaya at sitaw. Ang presyo ng kamatis at luya mabibili sa isandaang piso per kilo. sixty pesos naman per kilo ang kalabasa at repolyo. Naglalaro sa one hundred ten pesos ang presyo ng patatas at carrots. two hundred fifty pesos naman kada kilo ang presyo ng broccoli at cauliflower. one hundred eighty pesos ang kilo ng siling pula. Ang sayote, forty pesos per kilo, habang ang upo, thirty-five pesos kada piraso. Bukod sa mga gulay, prutas, bigas at karne, makabibili rin sa A D C Kadiwa Store ng wellness at personal care. Lahat ng mga produkto sa Kadiwa Store sa main office ng D A ay direktang nagmumula sa mga magsasaka mula sa iba't ibang probinsya na malaki ang naitutulong sa kanilang kabuhayan. Payo naman ng ilang nagtitinda sa mga mamimili.
Maging mapanuri tayo, dapat tingnan natin kung palagi silang bago, uh, sariwa, para po yung kalusugan natin maayos din.
Patuloy na maghahatid ng mga abot kaya at sariwang produkto ang Kadiwa Store. Bukas ang A D C Kadiwa Store mula Lunes hanggang Biyernes, alas sais ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.